Ito, tingin ko, panglilihis lang ito sa tunay na issue ng pagbaha, no? Na pinagyabang pa nga ito ni President Bongbong Marcos nung sa isang SONA niya, no, na meron ng 5,000 plus na flood control projects. Pagdating ng tatlong araw ng kanyang SONA, na fact check siya ng Kalikasan at bumaha. So ang tanong ngayon ng taong bayan, saan yung mga flood control projects? At nakita na natin, ang daming ghost projects, daming substandard projects. Yun ang tunay na dahilan, hindi yung dolomite projects na yan.
Admar Vilando po at MJ Mondejar dito po sa SMNI.
Good evening, sir.
Magandang gabi. Oh, maayong gabi sa inyo, MJ at Admar, sa lahat ng mga nanonood ngayon sa inyong programa.
Opo. Sir, balikan lang natin during dito sa construction or dito po sa rehabilitation po sa Manila Bay, sa Manila Bay Dolomite Beach Project. Hindi po ba marami na pong mga pag-question ito at nabigyan na po ng kasagutan ng gobyerno, and needed pa ba na maibalik-balik itong issue na po ito, attorney?
Ako, naniniwala ako, Admar, na nasagot na ito ng Department of Environment and Natural Resources eh. Nung kine-question ito, nung kino-construct na ano. Una, yung mga critic dito sinasabi makakasira daw ito sa natural habitat ng Manila Bay dahil hindi daw natural yung dolomite na ibubuhos diyan, ano. So pangalawa, a band-aid solution lang naman daw itong sinasabi nilang dolomite dahil hindi tinutukoy yung tunay na root cause ng pollution. Marami pang ibang mga katanungan pero na sa palagay ko nasagot na ito ng DENR, no? At ako, hindi ako naniniwala na bakit ba naman ibubuhayin ulit itong issue na to at alamin kung kailangan ba, eh, may pruweba naman na naging malinis nga yung lugar. Yung itong dolomite na project ay isang clean up project ng DENR at ng gobyerno para linisin nga yung parte ng Manila Bay na kung noon puro basura yung nakikita natin, ngayon ay nagiging isang tourist spot pa, di ba? At naging malinaw naman yung dagat diyan. Marami ng mga isda. So, Nakita natin na may pruweba na hindi nakasira sa kalikasan natin.
Opo, sir, during sa rehabilitation po ng Manila Bay, itong project na po na ito, nagkaroon ba tayo ng problema sa malawakang pagbaha? Kasi ang dahilan kung bakit pinaiimbestigahan nga ito ay dahil dito sa naging pahayag ng MMDA at sinasabi na ang dahilan daw ng mga pagbaha, lalo na po dyan sa lungsod ng Maynila, ay dyan po sa Manila Bay. Or dahil po dyan sa Dolomite Beach.
Sa Dolomite. Ewan ko, no? Pero ako, natatawa ako dun sa sinasabi nila na dahilan ng pagbaha ay yung Dolomite. Bakit hindi nila tignan? At alam na alam naman ng Filipino people na merong proyekto para sa flood control projects na hindi ginamit, no? Kaya pagdating ng malakas na ulan ay meron talagang pagbaha kasi umaapaw yung mga sapa, no, mga ilog dahil yung proyekto na dapat sana ay protektahan yung hindi pag-apaw ay hindi naman ginamit ng ating mga opisyal sa gobyerno, no? So ito, tingin ko panglilihis lang ito sa tunay na issue ng pagbaha, no? Na pinagyabang pa nga ito ni President Bongbong Marcos nung sa isang SONA niya, no, na meron ng 5,000 plus na flood control projects. Pagdating ng tatlong araw ng kanyang SONA, na fact check siya ng kalikasan at bumaha. So ang tanong ngayon ng taong bayan, saan yung mga flood control projects? At nakita na natin, ang daming ghost projects, daming substandard projects. Yun ang tunay na dahilan, hindi yung dolomite projects na yan.